Hello! Ako si Cesar Montano at ako ang iboto nyo bilang uh, sena senador pala. Ako ang lakas. Ano ano yan? Ako ang lakas ng sambayanan. Asa na si uh, Pia? May shooting pa kami ng Ligalig three. Ligalig three. Maganda yun. Manood kayo ng Ligalig. Kasi ako maligalig.
Pwede ka na punta sa ilalim ng tubig.
Eeeeee! Nagigigil ako.
Kilid!
Hinahandog ng Barkada Tropayna ang... Eh, eh, hindi yan. Hindi pala yan. Natutulog yun eh. Ang...
Pare, hirap na hirap na ako. Sino makakatulong sa akin? Problemado, problemado na ako eh.
At sasagot siya.
Sino ba, pre? Baka si Cesar. Sino ba si Cesar?
Ako ang makakatulong sa inyo.
Ha? Sino yung sasalita? Sino yun?
Ako si Cesar Montano, ang lakas ng sambayanan. Nya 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 nya. Eeeeee.
Ikaw ba yan, Buboy? I love you, Buboy. Tulungan mo ako. Problemado, problemado na ako. Wala akong pera.
Marami akong pera. Ang problema, wala akong kamay. <laughs>
Okay lang, Buboy. Pupunta ako sa bahay mo. Bigyan mo lang ako ng pera. Maawa ka na.
Basta ibiboto mo ako sa susunod na eleksyon, ako si Cesar Montano, ang lakas ng sambayanan. Good goodbye! Goodbye to all. I am Cesar Montano. Now, now, now! Yeah!